Sa gayon din po ng ating pong mga konsehal mula po sa District one at gayon din po ng ating pong Congressman Ernix Dionisio. Medyo gedli-gedli muna po tayo nang sa ganun po ay makita rin po ng mga nasa likod ang ating pong butihing Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. At syempre maraming maraming salamat po sa ating pong butihing punong guro dito po sa Vicente Lim Elementary School.
Magandang araw sa inyo. Oh, para kayo hindi nasunugan ah. Eh, kami ni Vice Mayor uh, Chi Atienza at ang inyong mga konsihal na nandito. Andito ang ate si Jesus Taga Fajardo, Eric E. Anieva, si Konsihal Irma Alfonso, Junior Ibay, si Joaquin, at ang ating mahal na Congressman Ernix Dionisio, at sino ba binata rito? Sino binata? May binata ba? Ay, isa lang. Eh, wala, may asawa na to eh. Si, si Chi Chi. Ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Eh, una, eh, salamat sa Diyos, buo pa ang pamilya. Yung mga naipundar nyo, naubos. Kaya sana maging takdang aral, o lalo na sa mga lalaki ha, na nandito. Nagtatanso kayo, ayan, natanso tayo lahat. Dahil lang sa kapabayaan, o panlalamang, maaari ng isang tao, libo-libong pamilya ang naapektuhan. Nasusunog na kayo, ninanakawan pa kayo ng kapitbahay nyo. Gusto nyo kulakain ko? Ha? Gusto nyo masahiin ko? Susunog na, ninanakaw pa yung wire nyo. E paano kayo makakabalik kagad kung titirahin natin yung mga tanso na yun? Pwede ba tayong babalik na walang kuryente? O, magkakakuryente ba pag walang wire? Eh, ba't yung tinitira? Oh, tayo rin. Tayo rin ang nawalan. Tayo rin, ah, ninakawan natin ang ating mga sarili. Ganon ang mangyayari. Pero huwag kayong mag-alala. Nahoyo na yung dalawa. Kaya yung mga nasa video, tago na kayo.
Oh, sige. Ah, tingnan natin ha. Ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto nyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo? Taas ang kamay ng gusto. Oh. Di ba sarap konyatan? Hindi, totoo lang. Ang hirap na nga ng buhay natin. Di ba? Hindi nga natin alam kung kailan tayo makaka-recover. Yung pagbalik lang na maging maayos tayo, may kuryente ulit, kahit papano may electric pan si Bunso, yung nanay ko, yung tatay ko, may edad na. Yun ang kailangan nyo isipin, mga kabataan, ha? Hindi piyesta pag may sunog. Kaya sana maging aral yan. O, pero salamat sa Diyos. At least buhay tayong lahat. Tama ba? Parang gusto nyo ulit makakita ng helicopter, ha? Ang sosyal ninyo, ang bombero ninyo, helicopter. O pero, kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force, malamang naubos tayo lahat doon. Tama ba? Mas mabilis sa patay, hindi na lumaki. Hindi na natin nadama yung iba nating kapitbahay. Palakpakan natin sila. At maraming salamat sa Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, sa mga medic na umattend. Palakpakan natin sila. Doon man lang sa palakpak natin, maipakita natin yung pasasalamat natin sa effort nila. Sa lahat ng tumulong, palakpakan natin sila. O ngayon, merong hinanda ang national government. Nakita nyo to? Sa D S W D yan. Galing sa kanila yan. Yung karton, chicha. Yung box na plastic, paglulutuan ng chichichay natin. Meron kayong kaldero, huwag nyo nang aluminum yung ano ha. <laughs> Hindi talaga kayo makakalusot sa akin eh. Pare-parehas naman tayo ng buhay nung araw eh. O, meron kayong kaldero, kawali, pinggan, baso, kutsara, tinidor. Handog ng D S W D sa atin. Model si Junior. Oo. Magkano kilo aluminum ngayon?
Mahal na kasi kilo ng taso eh. Ah, hindi, yan, kaloob. Oh, masaya ba kayo sa aming mga ano, social worker? Masipag? Nakakain kayo agad? O, palakpakan natin yung ating mga social worker. Mga daycare teacher natin. O, ayan, mga puyat yan. Ayun, may mga asim pa at mga teacher. O, ayun, o. Hello? At sa ating principal, o, pansamantala natin nagagamit ang eskwela. Ayan ang mga tumulong. Kasi hindi ko naman kakayanin mag-isa. Kaya ko naman yan binabanggit sa ganitong paraan man lamang, maibigay ko rin yung kredito sa kanila. Yan ang mga kasama natin. So ngayon naman, nandito kami, oh, ang inyong pamahalaang lungsod. Medyo masakit pa yung baga ko. Sama pala ng usok ngayon, no? Oh, na, na, nasingot ko lahat kapon. Para ako tutujoy sa mga masakit sa baga. Oh, pero hindi yon. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. No? So anyway, sana sa ating mga kapulisyahan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tolongges. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang plies eh, no? Ah, ah, kakasunog na eh. Sunugin ko kaya kaluluwa nyo. Oh, eh, anyway, magbago na kayo. Oh, but anyway, nandito kami ng inyong pamahalaang lungsod. eight hundred sixty-five families. Para makabili kagad kayo ng dos por dos. Gusto niyo ba bumili ng dos por dos? Ipalo niyo sa Tolongges, ha? Yero, plywood, gamit, panty, bra. Wala na lahat eh, no? Oo, kompleto na. Sunog na. O, hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. O. O, bawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila, fifteen thousand pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha. Ulitin ko. Di bali tayong mahirap. Huwag tayong maging dugyot.
Di bali tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island. Balutin mo ko. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ando doon na naman. Di, ilagay nyo na lang sa kanan. No, kasi pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa arten. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin. Kaya tulungan nyo kami itong ginagawa namin para sa ating komunidad. So muli, may awa ang Diyos. Huwag kayo mawawala ng pag-asa, ha? Makakaraos din tayo. Makakatawid din tayo. Naniniwala ba kayong habang buhay may? Habang buhay may? Ah, ano yung sa pare? Pag-asa. Oh, totoo naman. Lagi may awa ang Diyos. I love you. O yung mga lolo at lola ko, nanay, tatay ko, senior citizen, taas ang kamay. O, malapit na. Malapit na yung gatas nyo. O, tatapusin ko na yon. O, mag-iingat kayo, ha? O, sabay-sabay tayo. Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat. Tawagin din po natin upang bumate, Councilor Colonel June Ibay.
Ah, sa mga kapitbahay namin, at ah, salamat po tayo kahit papano nandiyan ang ama natin dito sa lungsod ng Maynila, Mayor Isko Moreno. At laging ah, hindi tayo pinababayaan pag may mga ganitong sakuna. Siyempre kasama din natin ang ating ah, Vice Mayor Chi Atienza. Sa totoo lang po, galing pa po kami sa session at kaya po nagsitakbo pa kami dito. Kasama din namin ang sampu ng ah, ah, Team Aksyon ng District one. Konsehal Taga, Konsehal ah, Kuya Ian Bansay. Ah, mamaya-maya po, parating na din si Doktor Alfonso. Nandiyan din ang chairman natin, So, uh, muli, uh, kami po dito sa pangunguna ng ama ng Maynila, Mayor Isko Moreno. Uh, talagang hindi naman po talaga kayo pinababayaan, nakita nyo. Talagang action man siya, nandun agad. Kaya po, uh, tuloy lang po sana ang buhay. So, kami po dito ay nakikiramay mula sa pamunuan ng uh, Lungsod ng Maynila sa pangunguna ni Yorme Isko Moreno. God bless po.
Maraming maraming salamat po, Councilor Colonel Julie Ibay, at sa mga pagkakataon po ito upang bumati po din sa atin. Palakpakan po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza.
Pwede po bang umurong tayo? Kasi gusto ko rin kayo makita dito eh. Hindi po namin kayo makita. Magandang hapon sa inyo. Alam ko hindi maganda ang pakiramdam ngayong araw. Nakita namin kung anong pinagdaanan nyo kahapon. Dahil habang kayo po ay nasusunugan, si Yorme nandun sa footbridge. Ako naman po umiikot dito para siguraduhin na maayos yung evacuation sites nyo kasama si Jay De La Fuente. Hindi ko man masasabi na maging okay kayo dahil alam ko hindi kayo okay. Pero naniniwala po ako na hinahayaan ng Panginoon ang mga ganitong pagsubok para tingnan kung kahit na masakit, kung kayo ba ay magpapasalamat pa rin. Kaya kahit na gusto niyong umiyak at magalit, magpasalamat pa rin kayo na kahit papaano buhay kayo at nandito kayo ngayon. Kung nawala man ang lahat ng meron kayo ng isang iglap, naniniwala ako, kayang-kayang ibalik ng Panginoon ng sampung beses ang lahat ng nawala sa inyo. Kumapit lang kayo sa inyong pananampalataya. At kung meron mang isang bagay na maganda tayong nakita sa pangyayaring ito, makikita nyo na buhay na buhay ang gobyerno sa Maynila at nandito ang buong gobyerno para siguraduhin na maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Kaya pasalamatan natin ang ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso na mabilis na tumulong at gumawa ng paraan para maapula ang sunog na nangyari kahapon. Nevertheless, nandito po kaming lahat, kasama po ng Manila Social Welfare Development na siya namang sasama sa inyo dito twenty-four seven para makasiguro na makakakain kayo at maaalagaan kayo. At marami tayong kaibigan na kahit papaano tumutulong galing pa sa iba't ibang lungsod. Kaya lagi niyong tatandaan, pag naiiyak kayo sa madaling araw, magdasal kayo at magpasalamat kayo na buhay pa rin kayo. At mahal na mahal na mahal na mahal po namin kayong lahat. Kapit lang ha.